Naglunsad ng press conference ang Philippine Statistics Authority (PSA) Nueva Ecija sa pangunguna ng Chief Statistical Analysis na si Engineer Elizabeth Rayo kung saan inilahad ang inflation rate ng lalawigan para sa buwan ng February 2024. Base sa report ng PSA, ang mas bumilis ang pagtaas ng mga presyo ng mga produkto ngayong Pebrero kumpara noong buwan ng Enero taong kasalukuyan na umabot sa 6.9% inflation rate. Mula Enero hanggang Pebrero ay nagkaroon ng 5.5 average inflation rate. Ang mga pangunahing commodities na nakaambag sa overall inflation ng lalawigan ay ang food and non-alcoholic beverages ay nagtala ng 10% inflation rate na 56.6% ang naiambag sa kabuuang rate sa Nueva Ecija. Paliwanag ng National PSA sa kanilang press release na inilabas noong March 5, 2024 na ang mabilis na pagtaas ng halaga ng mga pagkain tulad ng gulay ay sanhi ng pagbaba ng supply nito taon-taon. Nandito ako ngayon sa palengke ng Cabanatuan City dito sa Kapitan Pepe kung saan napag-alaman natin na ang presyo ng bigas noong Enero ay pumalo ng 52 pesos hanggang 60 pesos per kilo. At hindi na po ito nagbago nung sumunod na buwan ng Pebrero. Ang presyo naman ng mga gulay gaya ng talong ay umabot ng 60 pesos per kilo noong January na ang 80 pesos naman ngayong February. Ang okra naman, mga kaibigan, ay 80 pesos na naging 90 pesos per kilo. Samantalang hindi gumalaw ang halaga ng ampalaya na nasa 80 pesos. Ang karne naman ay nasa 350 pesos per kilo noong Enero at naging 360 pesos per kilo noong Pebrero.
Noong January, 50 pinakamababa, 60 pinakamataas. Ganun pa rin naman ng February. Itong pag-aanihan ng ano, medyo bumaba ng konti. 50 ang ano, nag-52 tayo ng price ng medyo mababa. 60.
Ano January, medyo mura. Yung talong dati, ano lang yun, 60. Ngayon namang February, ito nga, ang susunod na to, 80. Eh ngayong ano na to, first week na to, 90.
January po, nag-range po yung price ng karne namin sa 320. Ay, 350 po siya. Kaya lang po, may tumatawad pa rin siya na, tumatawad pa rin iba ng 330 to 320. Yan po, nabibigay pa po namin yun ng 320 to 330.
Eh, nung February naman?
Nung February po, hindi na po namin kaya magbaba ng presyo kasi tinaasan na naman po kami ng 58 pesos. Ngayon po, nung price po namin ng February hanggang ngayong March, ano po, 350 to 360 na po siya.
Habang ang housing, water, electricity, gas at other fuels ay nagtala ng 8.7% na nakadagdag din ng 25.5%. At sa darating nga na buwan ng Abril, mga kaibigan, ay may announcement na ang Cabanatuan Electric Corporation na magtataas ng singil sa kuryente. At 7% naman, mga kaibigan, sa clothing at footwear na 3% ang ambag sa total inflation. Samantala, nagkaroon din ng positive inflation from negative inflation ang health na mayroong 5.9%, 4.3% naman sa personal care and miscellaneous goods and services, 3.6% sa furnishing household equipment and routine house maintenance at 0.9% naman ang sa transportation. Ngunit bumaba naman ang inflation rate ng recreation, sports and culture na nagtala ng 3.6%. Sagot naman ni Engineer Rayo sa katanungan kung paano proprotektahan ang mga minimum wage earners laban sa mataas na halaga ng pangunahing bilihin, ay magsusulong umano ng solusyon ang kanilang ahensya sa national government upang proteksyonan ang mga mamamayan sa mataas na gastusin kabilang ang mga estudyante.
So kung ang tanong po ninyo ay kung papaano mapoprotektahan sa inflation na ating inire-report po ngayon, ma'am, katulad po ng aking sagot kanina ay ang ating opisina, ang PSA ay nangangalap po ng data para ating maipresent at maging basihan ng ating nasa gobyerno para makapagsagawa ng programa at maprotektahan po ang ating mga kababayan, partikular na nga po ang mga estudyante at I think lalo na yung ating mga kababayan na may maliit na kita.
Sa kabuuan naman, ang Nueva Ecija ay pangalawa sa buong Region 3 na mayroong 6.9% inflation rate. Pangatlo naman sa lahat ng rehiyon sa Pilipinas ang Region 3 na mayroong mataas na inflation rate. Mula sa Kapitan Pepe, Cabanatuan City, inyong lingkod, Micah Fabro, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.